Bakit ba natin pilit binabalikan ang nakasakit sa atin? When something is toxic, we should get away. And yet, sometimes when it is toxic, we always pick it. Alam na natin na masama sa atin, pero pilit pa rin nating pinipili at binabalikan. Halimbawa, meron mga tao na nasaktan na sa isang relasyon, pero pilit pa rin pabalik-balik dahil nagpa-sorry, nagpapakumbaba, nangangako hindi na daw siya lolokohin, nagtiwala muli. Ano ang napala? Nadurog na naman ang puso nila. Minsan na nasaktan, binalikan, sinaktan muli. Hindi na nadala, hindi na natuto. Minsan, pag nasaktan na tayo sa kakainom ng soft drinks, hindi pa rin natin mapigilan. Pag nakakita ka ng napakalamig na soft drinks, alam mong sasakit na ang iyong tiyan. Pero tikim lang, sinasabi pa natin. Di po ba? Bakit nga ba pinabalikan natin yung hindi tama at nakakasakit? Ito po ay marahil sa ating sirang pagkatao. Pero, sabi po ng mga psychologists, ang tawag nila dito ay 90-10 rule. Ano yung 90-10 rule? 90% daw po, eh binibigay natin yung atensyon natin sa mga taong ayaw natin. Habang yung 10% ay binibigay naman natin sa mga minamahal natin. Madalas tama po yon. Pansinin niyo po, pag kayo ay nagtatrabaho, inuubos mo lahat ng lakas mo sa iyong trabaho. Ilang porsyento na lang ay naibibigay mo atensyon sa iyong mga anak, sa iyong asawa? Di ba? 10% na lang. Minsan pinapatunayan natin ang ating mga sarili sa mga taong hindi naman natin kakilala, hindi natin gusto. Pero sa mga taong sinusuportahan tayo, madalas tinatarayan natin, pinagbubwisitan. Bakit ba minsan napakagalante mo sa mga taong hindi mo kakilala? Pero pag kadugo mo na, napakabigat ng iyong loob na magbigay, mag-alay. 90-10 rule ang sira ng ating pagkatao. Pero ang ating Panginoon, tignan niyo po, hindi po 90% sa mga kaaway, hindi po 10% sa mga minamahal niya. Baliktad ang trato ng ating Panginoon, baliktad ang kanyang ginagawa. 10% lang po. Binibigyan pa rin niya pansin yung mga taong ayaw siya, sinisiraan siya, gusto siyang patayin. Kahit na paano maririnig natin sa mga ebanghelyo na nakikipag-usap siya, tinuturuan niya itong mga taong palagi siyang kinukutya at binababa. But 90% majority of his time, where did Jesus spend all his life?
Di ba, umaga pa lang po ng maaga, siya'y nagdarasal na. Bago matulog, mananalangin na naman siya. He spends most of his time in prayer, connected with God the Father. Karamihan ng oras niya kasama niya ang kanyang mga alagad, mga disipulos, na tunay na minamahal niya. At pag siya'y nagmimisyon, sinong hinahanap niya kung hindi ang mga kawawa, ang mga hindi pinapansin? Pero tunay na mahal din ng kanyang Ama ang mga makasalanan, ang mga may sakit, ang mga may kapansanan. Mga kapatid, kailangan po tayong matuto sa ating Panginoon. Kailangan natin baliktarin ang ating sirang pagkatao. Stop spending time with people who do not love you. Amen? Dahil pag inuubos mo karamihan ng oras mo sa kanila, mapapagod ka, masasaktan ka, at mauubos lang ang iyong buhay. Kung man karamihan ng oras mo, naubos mo dito sa mga taong ayaw sa'yo, anong kailangan mong gawin? Napakahalaga, hilumin mo muna ang iyong sarili. Of course, people hurt us one way or another. But when people hurt you, you should heal yourself. You need time to heal yourself. At ang tanong, paano po natin hihilumin ang ating sarili? Papagalingin ang ating sarili sa pamamagitan po ng pagmamahal sa ating sarili. Bakit pagod na pagod ka? Kasi nagmamahal ka na nagmamahal, nagbibigay ka na nagbibigay. Pero ang tanong, ikaw ba, binigyan mo na sarili mo? Minahal mo na sarili mo? Mga kapatid, huwag niyo na pong hintayin na kayo'y gustuhin ng ibang tao. Huwag niyo na pong hanapin na kayo po ay mahalin ng ibang tao. Kahit po, huwag niyo nang expect, asahan na respetuhin ng ibang tao. Hindi po mahalaga yon. Alam niyo po kung anong pinakamahalaga? Ay yung bawat umaga, pagharap niyo po sa salamin, gustuhin mo sana ang iyong sarili. Mahalin mo sana ang iyong sarili. Respetuhin mo ang iyong sarili. Kung man hindi ka magustuhan ng iba, kung hindi ka man mahalin ng iba, kahit na hindi ka galangin ng ibang tao, di ba ang mahalaga? Nag-uumpisa sa'yo, gusto mo ang iyong sarili, mahal mo ang iyong sarili, at ginagalang mo ang iyong sarili. Kung man makaranas ka na ang mga ibang tao ay sinisiraan ka, binababa ka, inietsepwera ka, binabalewala ka, at sinasaktan ka, ito din ang tandaan mo. Merong isa na kahit na kailan, hindi ka isasantabi, hindi ka itatapon, hindi ka niya kamumuhian. Walang iba kung hindi ang Diyos. Whenever we feel that people hurt us, remember, God always loves you. Kahit na anong gawin mo, hindi mababawas ang pagmamahal ng Diyos sa iyo. Pero ang tanong, paano mo naman binabalik, sinusuklian ang pagmamahal ng Diyos? Ganyan kabait ang Diyos, na kahit na napakatigas ang ulo natin, puno tayo ng pagkakasala, paulit-ulit na lang tayo sa pagkakamali, minamahal niya tayo. Sana hindi lang po 90% na ibigay natin sa Diyos. Pero kamukha ng ating mahal na ina, sinabi niya, "Totuos-tuos." Anong ibig sabihin? Totally yours. Lahat-lahat, Panginoon, bibigay ko sa iyo. Bago mo mahalin ang ibang tao, mahalin mo muna ang Diyos na una nang minahal ka. Bago mo hanapin ang ibang tao, gustuhin mo sana't hanapin ang Diyos na palaging nagbibigay ng pagpapala at nagpapalakas sa iyo.